Ang buwan. Laki ng buwan, no? Pero lampas na ito sa pinaka full moon talaga eh. Papunta na ito sa last quarter. Kasi nga hindi na masyadong bilog ang uh, hugis ng buwan eh. Sa ngayon po, madilim dito sa amin. Kasi nga biglang nag brown out. At yung uh, umiilaw na yan, balikon lang yan. Solar light lang yan. Ang dilim ng bahay namin. Oh. Napakadilim nga ng kuha. Adjustin ko na lang ng konti ito para kahit pa paano ma medyo maliwanag ng konti. Para may maaninag pa kahit pa paano. Hmm. Halos tuldok lang yung mga liwanag ng kabilang bahay. Lalo pa hindi talaga panggabi itong uh, cam ng C P natin. Mahina lang ang kuha nito eh. Mahina lang kasi ang resolusyon nito. Yun, nagkailaw na. Yan, salamat naman. Umilaw na. Pero ang uh, main switch namin, inop ko kanina. Mamaya-maya ko na i-on yun. Palipasin mo na ng konti. Napakaliwanag ng street light talaga ng ano. eighty watts lang yan, kaso L E D light yan eh. Yung mga street light na yan. Mas maliwanag pa siya dito sa solar namin. Hmm. Solar light. Ano po, hanggang dito na lang muna tayo. Madilim lang din naman. Halos wala nang ibang maaninag.
At sa mga kwan pala, bago tayo mag end, pasensya na po sa mga subscribers natin na hindi pa tayo nakapag moto trip. Kasi nga wala pa tayong panahon eh. At napakainit kasi masyado ng panahon ngayon. Parang hindi ko kakayanin mag moto trip. Baka ma heat stroke tayo. Kaya kukondisyonin ko muna ang katawan ko. At malalaman nyo na lang yan pag nakapag moto trip tayo, dahil nga may upload na tayo ng moto trip. Sa ngayon po wala muna. Ano po, hanggang dito na lang at maraming salamat po sa mga sumusubaybay at sa mga subscribers natin. Ingat po tayong lagi. Bye bye.